Welcome, Nea's Scoop, Ate Isha Pot. Support Ate Yarn. Bago muna tayo mag-pack, inom muna tayo ng juice. Start na. Ito pala siya, guys. And the first, this. Ito, ito. So, ito din. Ang ganda nito, guys. So, comment na kayo dyan kung bibili pa ba tayo or not. Ito yung first. Second. So, dalawa pala to, guys. Ayan, madami na siyang laman. Ayan. Ayan siya, guys. In this one, ayan. Makapal na siya. Kita ba? So, and the last, this. Maganda rin siya. And buksan na natin. So, ito na pala. Ito pala, guys. Ito. Ang cute niya. Kumikinang. Char. And apat ata siya, guys. So, hindi ko to talaga, guys, di talaga to sa akin. Binili ko lang to. So, 5 lang to dito sa amin. Seryoso. Ay, hindi siya. 5 siya, guys. Diba? 5 ang kaganda niya, guys. At this naman, buksan naman natin itong dalawa. Ito na pala. Ito, guys, yung una. Ito yung laman niya. So, ay, nakailang bili na ako ng ganito. And ginagamit ko lang siya minsan. Ito, guys, gagamitin natin to sa kung nag-comment kayo, ganun. So, comment na kayo dyan. And ito naman yung sa isa. My face. And a cute. And anything. Look. Ang cute talaga nila, guys. Ang cute. So, ito nga pala, guys, yung mga bili natin. So, itatabi na natin siya. Start.
So, tapos na ako guys, mga kaskaso. And, bye-bye. Like na kayo dyan, syempre. And 2, 2, ay 5 subscriber pa lang tayo. So, bye-bye.